Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Mga kaganapan sa Lilet Matias. Ang kwento ng Lilet Matias ay puno ng emosyon, sakripisyo at mga hindi inaasahang kaganapan na patuloy na naglalaban sa pagitan ng mga pamilya at mga kasamahan sa buhay. Ang kaganapan sa buhay ni Mia at ang paglalakbay ni Lilet ay nagbigay ng bagong pananaw sa bawat isa tungkol sa kahalagahan ng pamilya, pagmamahal at pagpapatawad. Sa pagtatapos ng kaso, si Mia kasama ang kanyang mga kapatid na sina Tomas at Ramon ay muling natutunan ang mahahalagang aral sa buhay. Si Mia na ipinaglalaban ang pagkakaroon ng buo at masayang pamilya ay nagdesisyon na iwasan ang mga alitan at patawarin ang bawat isa. Kahit pa ito ay nangangahulugang isakripisyo ang kanilang mana. Sa kanyang mga mata, ang pinakamahalaga ay ang pagmamahal ng bawat isa sa pamilya. Bago pa man magwakas ang kanilang kaso, nagpasya siyang bumalik sa probinsya upang magsimula ng bagong buhay. Ngunit hindi mag-isa. Dinamayan ni Lilet itong si Mia. Nagplano siyang magsimula ng bagong kabanata sa buhay, malayo sa mga komplikasyon ng kanilang pamilya. Habang nag-aayos ng mga gamit si Mia para sa kanyang pag-alis, dumating sina Ramon at Tomas. Nagtataka at naguguluhan. Sila'y nagtanong kung saan pupunta si Mia. Nang malaman nilang magbabalik siya sa probinsya upang magbagong buhay, nagkaroon ng isang malalim na pag-uusap. Si Tomas na matagal nang naniniwala na yaman ang solusyon sa lahat ng problema ay nagbago ng pananaw. Napagtanto niya sa tulong ni Ramon na ang pamilya ay hindi nasusukat sa halaga ng ari-arian, kundi sa pagmamahal at pagsuporta sa bawat isa. Dahil dito, nagpasya silang alagaan si Mia sa kanilang bahay at tulungan siyang makapagtapos ng pag-aaral upang muling mapagsimula ng mas maayos at mas maliwanag na buhay.
Habang masaya si Lilet sa pagkakaayos ng magkapatid, si Mia naman ay may isang matamis na ngiti ng pagpapatawad at bagong simula. Si Lilet na hindi maiwasang mag-alala sa mga hindi pa napapag-usapan ay patuloy na nagdasal na sana'y magpatuloy ang pagkakaayos nilang magkakapatid at sana'y maging buo pa rin ang pamilya. Sa kabilang dako, si Aera at Lilet ay nagkaroon ng pagkakataon upang magkausap. Si Lilet na lubos na nagsisisi sa mga nangyayari ay nagdesisyong humingi ng tawad kay Aera. Ngunit hindi ito naging madali. Si Aera na nasaktan at nagdulot ng pagkawasak sa kanilang relasyon ay hindi kayang magtiwala kay Lilet muli. Ang kanilang pag-uusap ay puno ng emosyon at mga hindi natapos na saloobin. Si Lilet, bagamat nasaktan, ay hindi sumuko at patuloy na nagsikap na mapatawad ang kanyang sarili at makapagbalik loob sa kapatid. Samantala, sa Keystone, napansin ni Trixie ang mga pagbabago kay Aera. Makikita ang matinding pagod at kalungkutan sa mga mata ni Aera. Habang nagpapahinga, nag-alok si Trixie ng mga payo. Sa kabila ng tensyon sa pagitan ni Aera at Lilet, pinayuhan ni Trixie si Aera na isantabi ang kanilang alitan at pagtuunan ng pansin ang mas mahalagang bagay, ang kanilang pamilya at ang pagmamahal sa isa't isa. Pinayuhan niya si Aera na kung talagang mahal siya ni Attorney Renan, dapat nilang ayusin ang mga hindi pagkakaunawaan at magpatuloy sa kanilang relasyon, hindi dahil sa mana, kundi dahil sa tunay na pagmamahal nila. Habang si Aera ay nag-iisip at nagtatanong sa sarili, si Sabrina, na lihim na nagmamasid, ay nakinig sa bawat sinabi ni Trixie. Napagtanto niya na sinusulsulan na rin nitong si Trixie si Aera at baka maging balakid ito sa lahat ng plano nila ni Attorney Renan. Kaya naman hindi rin maiwasan na magtangkang itulak pa rin ang kanyang mga plano kasama si Attorney Renan na may lihim na hindi pa lumalabas sa liwanag. Samantala, si Lilet, hindi alintana ang mga pagkatalo at pagkalungkot, ay nagdesisyon na magbigay ng kanyang blessing sa kasal ni Aera at Attorney Renan. Si Lilet ay gumawa ng isang dakilang sakripisyo Ang isantabi ang kanyang mga plano para mapanatili ang pagkakasundo sa pagitan nilang magkakapatid. Pinili niyang magpatawad kahit na ang kanyang puso ay puno ng mga hindi pagkakaunawaan. Isang hakbang na malupit, ngunit naglalaman ng tunay na pagmamahal at pagpapatawad. Habang lahat ay nagkakaroon ng sariling mga plano, nagsumbong si Sabrina kay Attorney Renan tungkol sa lahat ng kanilang mga narinig. Hindi nila kayang tiisin ang mga lihim na patuloy na bumabalot sa kanilang mga plano. Sa halip na magtulungan para sa pamilya, nagpatuloy sila sa kanilang sariling interes. Nagtangkang maghanap ng paraan upang makuha ang kanilang mga bahagi sa mana. Ang mga ito ay naging sanhi ng mas malalim na hiwa sa pamilya. Sa pagdating ni Lilet sa Keystone upang makipag-ayos kay Aera, nalaman niyang hindi na siya maabot sa tamang oras. Hindi pa rin siya nakarating sa eksaktong pagkakataon upang makita ang lihim na ugnayan nina Attorney Renan at Sabrina. Ngunit bago pa man magpatuloy ang lahat, nagpasya si Lilet na tanggapin na lang ang lahat ng nangyayari. Nais niyang maging maayos ang lahat at kaya't handang handa siyang magsakripisyo para sa kanilang lahat. Pagpapatawad at pagkakasundo. Magiging matagumpay kaya si Lilet sa kanyang sakripisyo upang mapanatili ang pagkakasunduan sa pamilya? Magkakaroon pa ba ng pagkakataon na magkaayos at maging buo ang pamilya ni Aera at Lilet? Yan nga ang mga kaganapan at mga dapat nating abangan dito sa Lilet Matias. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong klaseng video ay mag-subscribe at i-like itong video na to. Maraming salamat po.